Ilang years.
One year.
Hello. One year lang, nak.
Uh, three, uh, three months and two days.
<laughs> Hmm.
Um,
Sabi siguro ng mga aso, si mama pa to? Si Kuy Kuy nga, tingin ng tingin eh. Umaangat pa yung ulo doon sa may talian niya. Punta kami sa puntod ni Nini. Kakain muna kami.
Ayaw magkita.
Birthday ko ngayon.
ano
Birthday ko.
Ito yung espada ni Zorro na yun.
Date anniversary ng dalaga ko din. Kaya punta kami sa puntod niya.
Sa midnight.
Pek.
Sabi niya yung mga t-shirt ko, ano? Yung mga pang apam. Yung I love Boracay. I love Philippines. Red Horse. Hindi namin yung mga ano.
Kanina hindi makita yung highlights, no? <clears throat> Nang basa pa.
Di ba dati, ano?
Ngayon kita na.
Tsaka po niluto sa
Mm-mm.
Lalagyan ng mantika.
Konti ng mga
pusit.
Ano nga anak yung treatment na nilagay dito?
Ah,
Botox, no?
olive oil.
<laughs> Olive oil. Hair botox. Oh, naka-hair botox ang modray.
Ito lagay din ako. Uh,
kala ko yung bat, botok sa mukha lang.
<laughs> Pati pala sa buhok. Kung ano-ano na lang na hmm, ang aking brand new bag.
Parang Brazil.
Yay, regalo ni Jean.
Sakit sa mata.
kasi nga binibidyo
Madam.
Pati ako, sakit ng mata ko.
rin. Binibidyo.
Habang ginaganon yung ano,
Yay, ganda ng bag ko.
Binibidyo rin.
nangingiyak-ngiyak
Madam Dilufi.
Ayaw magkikil. Na, give it backwards.
Wala ka pa sa episode na namatay si Ace, no?
Time, time out muna sa mga alaga. Birthday ko eh.
Nandun ka na?
Oo. Oh.
Bilis mo naman.
Pinanood ko yung summary. <laughs>
Isip na yan.
Ganda ng hair ko.
Sinama rin.
Botox with highlights.
Ang haba eh, wala nang kwenta yung iba dun.
Yung iba ano na lang, parang extra. Extra episodes.
Okay guys, punta kami muna ng puntod ng dalaga at kakain muna kami sa Angeles.
Hindi ko alam.
Hmm, twenty eleven, bilang ilang years na.
Saan? Eh,
Si Tito Joey laging present dito. Hmm.
Kaya nga kasama lagi. <laughs> Ito yung lahat.
Bagong kulay nini ko. Kung nabubuhay yan, dalawa kami nagparlor.
Ito lang.
Dito kami sa puntod ng dalaga. Birthday ni Mama. Death anniversary niya. Ayan o. September nine.
Kung may gusto Milo. Oo, Milo. May Milo.
Ito, sino may gusto?
Gatas.
Na may ipis.
Gatas.
Bigata limang libo yung
One year old lang siya.
No thanks.
One year old lang siya kaya bago lang.
Ha? Saan? two thousand ten pa namatay.
Pero bakit bago? Siguro hindi.
Video pa rin.
Dito tayo kay Nini.
Ang galing mo. Dito ko lang ito naman nalaman.
Si Kuya, si Da, si Tito Joey, si Mama. Sana si Bunso?
Hmm.
Hindi mahagip. Ayun, yung dalawa. Si Bunso, si Jen.
Yung sa akin para
May dala akong sapatos, di ko dinala. Isang beses lang nagdala.
Love you, anak.
Ako bumili ako pang na Naka-sale two five nine.
Dapat pala sa'yo ko na rin yung akin, ano?
Kompleto kami, nak, nagdalaw sa'yo.
Ah, nine. Napakahal na.
Love you, may dalaga. Wow, ang, ang handa ng birthday celebrant.
Di ba, di ba anding gravy? Anding gravy.
Ay, hindi ko sure. Ano ba yung gravy?
Hindi ko alam. Hindi naman tayo naghihingi ng extra.
Today you'll know.
Wow.
Tanong na lang natin.
Tak!
Ano mag-video?
Kompleto na.
Ali.
Nandito ako.
Video na video.
Siyempre.
Dala-dala ang camera.
Si Bunso ayaw niya ng... Bunso.
Kita ko yung video ni Jing, sabi niya.
Bunso ayaw niya talaga ng ano.
Yung tatago.
Thank you.
Ayaw niya talaga sa ano. Siyempre. Dalawa ba naman dito yung mga nagre-reels? Yay.
Pa-picture ba tayo?
Oo, grouping tayo. Gamitin mo yung cellphone mo siguro.
Pangit yung cellphone ko eh.
Mahiya yung cellphone. Ano lang.
Yung cellphone ko nagtatago.
Hmm.
Palitan na natin, tara. What?
Iyo. Sacha, sir, pwede number picture.
Forma naman.
Juice.
Sorry.
Hmm. Hindi nag-rice, Mari.
Hindi.